Daddy kiss Ayi.
Uh, yes.
Daddy kiss Bobby. Daddy kiss Mommy.
Andres, tok tok. Hi, this is your room. Wow! Pwede ka na dito matulog. Kamusta po mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog, magluluto po ako ng favorite ni Andres. Ito po ang sopas. Nakaready na ang aking mga ingredients. Meron akong macaroni. Meron po akong carrots, napa cabbage, yan yung hotdog at saka itong chicken. Hinimay ko na din at pinakuluan. Meron po akong bawang at sibuyas at syempre itong gatas. Ayan mga kabeshi, nailagay ko na yung bawang, sibuyas, carrots, hotdog, yung chicken. Nilagyan ko na rin po ng pampalasa. At akin na yung ilalagay itong ating macaroni. Yan. Ayan mga kabeshi. Piniprito-prito ko lang po. At hahaluin. Wow. Ito sa favorite ni Andres. Bukod sa pansit. Kagabi nga po mga kabeshi ay nilagnat na naman si Bobby at si Andres ay uminit na naman. Kaya sabi ko ngayong umaga ay makapagsopas. Bale, lagi po ako nag-i-stock nitong pasta. At yung ingredients pwede kong bilhin dito malapit sa amin. At isasabo ko na itong ating broth. Pinagpakuluan ng chicken. Dagdagan ko pa ng tubig. Kuluan na po mga kabeshi. Excited na si Andres at ito ay kanyang favorite. Lalagay ko na po itong ating gatas. Wow! Papakuluin ko lang po at lulutuin lang yung gatas. Antay na, hindi na po makapag-antay ito. Ang aking baby. No, Andres, maingay. Minamadali ko na mga kabeshi, waiting ng aking mga boys. At ilalagay ko na po itong ating gulay. Ayan, ito po yung nahugasan ko na mga kabeshi. Ayan, at ito po ay luto na. Ito pong gulay naman ay mausukan lang ay okay na. Ayan. Sarap. Tiknan na po natin pati itong pasta.
Ayan, luto na po mga kabeshi itong ating sopas. Kain po tayo. Ayan mga kabeshi, waiting na po ang aking boys. <laughs> Si Bobby at si Ayi. Cannot wait na. Gustong gusto nilang kumain. Okay, let's do this, boys. Kuha lang ako. Lalagyan ko lang to dito ng sopas. Bobby, don't cry. Bobby namin. No, Ayi, no, don't do that. Oh no, Ayi. So heavy. The sound. Kanina sabi sa akin ni Ayi, Mommy, what's that sound?
<laughs> Which one?
Itong kanyang pinupok, Mommy, what's that sound?
It's the sound of gutom.
Ay, sa pinggan ko nga pala siya lalagyan na para mabilis lumamig.
Yes. Thank you, Mommy.
<laughs> Thank you, Mommy. I say thank you to Mom.
Yes, I thank you, Mommy. Wow, the sun came out, Mommy. The sun came out.
Yay! Thank you, Lord. The sun come out. I love sopas, Daddy. Sabi niya kanina, Mami, pasta.
<laughs>
Si Bobby din.
Oh, careful, ha? Oh.
Bobby, pupiliin ko lang.
Yes.
Sabaw lang.
No hot. Mami, lagyan mo ng mas marami yung ano niya.
Tapos ay pasta na.
Oh, okay, sa, sa sabaw. Woohoo!
Mm.
Okay.
Pray na tayo, boys. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, we praise, we honor you. We thank you for today. And uh, dalangin po namin ang patuloy na kagalingan po, Panginoon, ng aming dalawang anak sa kanilang sipon, lagnat, at mga ubo. Lord, ikaw na po ang pan, uh, bahalang mag-ingat po sa amin at magprotekta sa tahanang ito. In Jesus' name, Amen.
Amen. Daddy kiss Ayi.
<laughs> Yes.
Daddy kiss Bobby. Daddy kiss Mommy. <laughs> Okay, let's eat.
We love Daddy. Kuha ka na sa ano pala, Daddy, kawali.
Ayop. Sa inyo na yan.
Naubusan ka na. Ang iyong boys.
Sarap, Mommy. Ano daw?
Mama. Mama. Mama.
<laughs>
Nilagnat ito kagabi.
I hot dog.
Hot dog.
Yes.
How about sopas? This one, pasta.
Ba't dalawa kutsara ni Ayi?
Pasta. Ay, isa-isa iyo.
Give me one. This one, Daddy. <laughs>
Kain po tayo mga kabeshi. Thank you, Lord, at uh, pagising namin kanina. Kagabi malakas pa ang ulan. At sobrang oo.
Bagyo. May hangin.
Ngayon ay ano na, uminit na. Pero malakas pa rin ang hangin.
Usually naman, Mami, ang bagyo, malakas kapag ka yung parating at saka yung paalis.
Mm-mm. No?
Mmm. Sarap. Mm-mm. Mm-mm.
Kain po.
Mm.
Sarap, mami. Thank you.
Mm.
Ano daw? What?
Sa Chinese, sa Singapore, pag bibili ka ng chicken noodle soup, walang gulay. Chicken lang, saka nood, saka itong pasta, yun lang. Kaya nagtataka sila.
Ba't nilalagyan ng <laughs>
May carrot saka ano. Tapos yung chicken noodle soup, meal na yun doon. Isang meal na. Malaking bowl na. Ganito kalaki. Minsan yun ang ano ko, lunch.
Isang ganito nga naman doon, no? Ang serving, no?
Ang dami na. Naalala ko lang bigla. Na minsan yun ang lunch ng mami. Lunch lang.
Sarap namin ng sabaw.
Mm-mm. Kaya nga, nung kagabi sabi ko, na nilagnat. Pero si Bobby lang pinainom ko ng gamot. Si Ai ay hindi. At si Ai ay parang okay pa. Hinipo ko siya, okay naman. Si Bobby talagang lagnat na lagnat. Pero thank you Lord at umokay si Bobby kaninang umaga pagkagising. Oo. Abot nga ng pansipon, daddy. Yung sipon na.
This one o yung ano? Meron ka?
Ah, ito na lang. Ayun na lang, paper towel na lang. <laughs> Thank you, Lord. Ah, ayaw niya nang inaano ha. <laughs> Ah, ayaw. <laughs>
<laughs> Laban.
Ala, ba na ayaw nang naiistorbo. Mm. Mm. Sarap. Mm, na. Mm. Mm.
Kuha pa doon ha, meron pa doon, Dad.
Sarap. Init! <laughs>
Ito ang isa sa mga staple na niluluto kay Andres. Ito sa kapansit, no? So, kailangan palagi.
Yo.
Kailangan sa isang buwan ay mayroon. Ayan mga kabeshi, at nag-uulan pa din po. Hindi pa rin natatapos ang ulan. At ako ngayon ay maglilinis dito sa kwarto ni Andres. Madami po akong tiklupin. At ito ay mga nagtambak na dito. Akin na rin pong i-arrange. At itong ibang Durabox ni Andres na nasa baba ay akin pong i-arrange dito sa loob. Ayan mga kabeshi. Tapos yung ibang mga gamit katulad nito, hindi na ginagamit. Akin na pong itatabi sa mga box. Mga gamit po ito ng dalawang kids. Ito naman po yung mga natuyo na sa aking sinampay. Kahit na nag-uulan, thank you Lord dahil nakatuyo po tayo. Samahan niyo po ako sa pag-aayos ng mga gamit ni Andres at ni Bobby.
So, ayun po mga kabeshi. Ayan, medyo hiningal ako doon. At inayos ko po itong bed ni Andres para pagtanghali or kapag ready na siya, pwede na siya dito matulog. Okay lang naman at kaya niyang bumaba dito. Ah. At etong Durabox na nasa baba, inakyat ko na at nilagyan ko na ng mga damit. In-arrange ko na din kay Bobby. Share sila ni Bobby dito mga kabeshi. Yan. Ito wala pang laman at yung iba ay nasa labahan pa. At yung tambak na yun ay siguro mga minsan ko na lang aayusin at kailangan ko ng mas maraming time para dito. Iisa-isahin ko yung mga nasa loob. Yan, yung kanilang mga stocks ay dito ko po nilagay. Dito sa aking lagayan. Thank you Lord at natapos na. At maraming maraming salamat nga po pala kay Lola Mami. Ito po ay nilabas ko, nilagay ko dito sa labas ng kanilang kwarto. At dito ko in-arrange yung sapatos ni Andres at ni Bobby. Actually, mostly po kay Andres ito. Si Bobby wala pa namang sapatos. Iisa pa lang. Yan. Kasyang, kasyang kasya po. Salamat ulit, Lola Mami. Pinatawag ko po si Andres. Andres, tok tok. Hi! This is your room.
Mommy.
Are you happy? You have your bed. Wow! You can go to your bed. Wow! Pwede ka na dito matulog. Pwede ka na ngayon matulog. Nap time. Nap time. Dito ka na matutulog, okay? Are you happy?
Yeah.
<laughs> <laughs> Mahilig po si Andres at pag minsan kailangan na rin niya ng space. It's raining, yes. Non-stop raining po mga kabeshi. Ayan. At eto mga kabeshi ay mga baby stuff nila, iba pang swimming. Ayusin ko na lang din. Clip. Thank you, Lord. You wanna sh- you wanna see your shoes? Ayun po yung mga baby stuff din.
No.
Shoes?
No.
Look, you have here. Wow, your shoes. Wow. Bobby shoes. Bobby shoes. Ay.
I.
Shoe. Are you happy?
I.
<laughs> Salamat po sa inyong panonood mga kabeshi at mga kapitik. Continue to like and subscribe our YouTube channel. God bless po sa lahat. Bye-bye! <laughs> Cute naman ni Ai. Tulog na tayo. Let's sleep na. Yan, nalagyan ko na electric fan din. Tulog na si Andres. Sasamahan ng mami. Matulog muna. Papatulogin ko muna mga kabeshi.
And my God will meet all your needs according to the riches of his glory, in Christ Jesus. Philippians four nineteen N I V.